Ganda ng ibon, no? Tindahan sila dito, guys. Food stall. Nandito ako ngayon, guys, sa Rizal Park. Ang ganda dito. Ang ganda din dito. Ito yun, oh. The Ibaloy Chieftain of Benguet, Mateo Carino. Tapos, ayun yung pinaka statue ni Rizal. Ayan. Ang ganda dito sa Rizal Park. Tapos, garden to, guys. Hindi ko alam kung pwede lumakad dito. Ayun yung view. Tapos, si Pantaleon Villegas, Cebu. Ayan yung flag. Rizal Park Open Air Auditorium. Ito yung fountain nila. Tapos, ito si Apolinario de la Cruz. Ito si Amanda Angat. Ito si Sultan Dipatuan Kudarat. Juan Sumuroy.